Pag nag-iisang daan, ayos na.
Ay kahit po naman mga trenta ay. Eh, sabi ng saryayahin na taga Manggalang, sila daw isang buwan nagpuputi ng ganun, puting-puti lang.
Ay, dalawak naman oh.
Ah, pagkalawak nga daw po. Baka daw ho ito, kita mo itong kabuong mga palayang ito. Baka daw po mga apat na ulit nito. Di hektarya ito, sampuan itong ganito ano.
Hmm.
Yun, mga trenta hektarya. Bala po, tayo po ituloy pa rin sa pagtatanim po ng sibuyas. Oh, yan. Kasama pa rin po natin si Chong. Padito na po aray. Manong itanim yung maliliit, ano? Matipid. Hindi ka ho dumilaw. Ba't parang dumilaw? Hindi ano?
Babawi.
Nabawi dito.
May di nabunot lahat.
Ay, kung nabunot lahat ay. Gawa sa ano ho, ay parang nagtatanim ng palay yung ah. Nakahiga. Nakakita ka ba natanim ng palay na parang nakaano?
Mas maganda ang nakahiga.
Oo nga, para daw pagbawi ay nakatindig na, ano nga kaya?
Kahit pa paano maganda ang higa.
Nakaganar yun, nakaganar rin.
Hmm.
Yan. Ewan ko lang kung bakit.
Kahit pa paano, maganda ang matagal nga. Ay,
Mautip ay marami ka nagamit ng ganito, ba't
ay, oo, kung saan ba ginagamit nga ba ito?
sa arroz kaldo nga lang ay.
Ah, baka naman di lang.
<laughs>
Paggamit ka sila.
Ha? Bagay arroz kaldo lang, pagkadaming ka ano nito ano?
Hmm. Baka naman may pinagagamitan pa iba.
Ay baka ho mga pampalasa. Hindi ba ngayon mahal ang sibuyas? Baka ito pinamamalit sa sibuyas ay. Bahala na ano.
Babagay at wala.
Ay pero yan ang damit yung nag-aano. Yung mga naglulugaw sa Maynila ah. Yung mga sikat ang lugawan ay ganito lang na ano ah. Ginagamit ah. Hindi na baka ito dinadala pa ibang bansa. Hmm. Mautip lang ang obrahin ano.
Hmm.
Ilang araw na po. Pa, baka pa isang linggo na.
Ano na?
Sipag yun. Pagka-uwing itanim, ano?
Hindi na, kaya na. Hindi ko na ito.
Ha?
Gagalaw ko na.
Ay, oo, biyahe po.
Okay.
Parang sa palay din, ano? Pwede rin hong ano ng ugat yung ah, para mabilis bumawi. Bawasan mo rin ho ng ugat. Pala.
Hindi ko na na.
Tanggalan mo po. Bala ko sasangatan ko sa gitna ng sili, madalang, ano kaya magkakanlong lang, ano.
Ay, gunggong.
Pero sa araw sa mabibili ay ano.
Ayan, so patulang pa.
<laughs> Lalo na tagmahal, iya ay talagang gawa sa arusan pag yung tagmahal ay ano, hindi inlalabas lahat. Mga sili.
Mayroon namang matapos sa ganito ay.
Oo, ay ang sarap nga naman ay. Ah, siguro naman ito malamang-lamang na dito, ano, hindi na tabsakan na.
Ah, bago ganito sikat ang sikat ng araw ay.
Ay doon pati baka lilim ng mangga, ano. Ay pag eh, nasa tabing ba ay. Mm. Kahit tanggalan mo siyang ng ugat. Pwede yan. Tapos yung malaking butod, yung bungo, may bungo.
Ay, inaalis ko yun.
Oo, yun ang pangpabalam ng paglaki nito. Pero ito yung two twenty-five din lang ang kilo.
Inaalis ko naman pag twenty-five ay.
Abot pa rin daw naman.
Palawak ay palawak, pag pamuray pamura. Yun ang sabi ng magtatanim ho doon.
Pag nakabagat ka naman ng presyo nito,
Oh, si Kuya, si Kuya Edmar nga nakapagpabahay daw sa ganito ay. O kung totoo, ano nga kaya?
babago ka maka
Ay, daan libo daw ho talaga nadali. Pero ako makakapagpabahay din sa ganito. Ako naman ang bahay ko lang pag ako may twenty mil ay. Bahay na yun ah. <laughs> Kung problema sa bahay ano, huwag mong papangarapin yung tigda dalawang milyon na talagang maganit-ganit iyon.
basta malagay ng matirhan.
Yan nga. Yung pati ang importante nga, may matirhan pating ano din eh. Hindi lang ang bahay ang importante din. Matirhan din yung pangpuhunan din eh. Pagsunod. Yan ang uwi itanim na rin maliliit.
Laguna nga, nadali ng bahay ay Laguna.
Alin po? Ayun bang bumaha?
Hindi, hmm, sinasala.
Oh.
Bahay puti. Hindi pa baka sakali, no?
Hmm.
Malimit kaya sa Laguna.
Ay oo.
Binta lahat ng mga nasadya.
Makapag ganito lang ano.
Hmm.
Siya nga, pwede. Yung iba maghalaman ay ganun talaga.
Eh, tumataba, hindi ka nakakabaga.
Ay, siya nga. Mauwing itanim talaga. Itong ganito yung ay ano. Kung gusto mo pwede agad harvestin yung ganito ah. Ano? Pagtalikod mo maya may harvestin mo na, pwede na pang ulam ah.
Ay, yung, yung na din sa laloy, sura-sura.
Ha? Ay. Bakit?
Ano daw siya, nahanap lang daw siya nakatira.
Bakit? Ah, nawawala.
Tinamad na maghalaman.
Ay, nawawala po.
Hmm.
Ay, pwede nga pag malapit sa bahay yan. Ay, siya.
Ay, yung kabahayan na kung ba't nawawala pa.
O, di nakuha din ng mga taga-kalapit.
Kita ka rin.
Yeah, hindi dadayuhin ng malalayo.
Eh, may nagaganto na nga yung tao, gagawin naman.
Ay, siya nga ho. Siguro yun isa maga ay kita na. Ba, minsan naman ay hindi mo sa pag-ano. Ang magnanakaw na may inaabang ay tao ah.
Yung may-ari mismo.
Oo nga, kumbaga, aba, ay umuwi na si paring ano, ate ka. Iya, inaroon na, inaabangan. Akala mo ba yung mag-aantay na pasilip-silip? Iya, ay. Pagdaan sa tapat ng bahay ninyo sabi, si pare, kita ko na sa tindahan na.
Pero mababaw ang nagawa ng gano'n.
Ay, sinlaang.
Hindi idumiskarte na kanya.
<laughs> Ay, di. <laughs> Yun na nga daw po pinakamahirap trabaho, Chong. Yung magnakaw. Aba, pag nahuli, kay talagang kahiyaya.
Baka buhay ang kamera.
Mabuhay. Bayay. Chong, yun daw pinakamahirap sa lahat ng trabaho, magnakaw.
Pagkawi na nila, pag hindi nila.
<laughs> Ay, siya nga. Aba, ay, eh, unang-una, takot na takot ka noon. Kung ito tayong paghalang, tayo hindi man lang. Natakot man tayo kaunti-kaunti lang. Ako paniwala din mo, pinakamahirap ng trabaho magnakaw. Ay, takot na takot ka pag nakita ka. Aba. forty-five days, bibilang tayo nito.
Matagal din pala ito.
Oo.
Ay,
Para mga ano din. Para yung mga pechay din. Mula buto po naman yun. Ito naman ay di. Ah, pero tatandaan ko na. Basta pumalo ang magandang presyo. Hanggat pwedeng ipagbili. Yun ang tip po sa akin. Lahat daw, lahat. Eh, kaya nasubukan ko rin doon sa Labanos ay. Tumining na ng kwarenta. Eh, sabi ko yung bata pa, pero may makukuha na. Ayun pala ay. Tandang-tanda ko na. Basta, pero nadadali pa rin, ano, kahit tandang-tanda na, ano. Ibig sabihin ang palatandaan tiyong po pala.
pag
Oh, basta't mabibili daw at tumaas ang presyo, yung alam mong lagra, lagrahan na. Kuhanin mo na yung iyo. Sabi ko yung pala, ganun. Hindi ay pagsunod. Kaya nga nag-aaral, ano. Kita pag ikinagkabog pa sa school, ito ang pinababalikat na ikimatutula, <laughs> ano. Balik, balik. Oh, ayun pa kayang ganito. Aktual na ito ay. Ito ang aktual na ano natin. Mm. Uh, eh, eh, busog pa. Chong na ito. Bato. Naagis ito sa tabing bahay.
Ari po yung mauwing itanim, pinong-pino ay. Parang galing sa buto ay ano po. Sobrang kapipino. Basta ito aalisin.
Baka naman talagang pino nga ito. Pero minalaki din ang katawan nito.
Ay, oo, may nalaki ano.
Pag, pag mataba lupa.
Baka. Sa mga restaurant baka ang ganito mabinta. Yan, dami na rin kasi season dito na naitanim. Ito dati na puno ko na ano, pichet mustasa.
Itong isang, isang luwag na ito.
Lahat, itong isang luwang po.
Yan ang maganda, yung mapu, mapuplito.
Ah, ay, mura nga ay, kikinsi naman nun. Ay, tinawaran ng mga sariyahin, binisita. Bataw din lima. Wala, aking inano din. Inano ko na. Sinuicide ko na. Hinarbis ko na lang yung ibinibinta niya sa kapitbahay.
Ba, bago kabuo na ito, kay lima libo.
Ha?
Isang kabuo nito, kay lima libo.
Hindi, limang piso lang ang kilo. Tawad.
Pag limang piso, eh,
Wala, walang nangyayari.
mahal na mahal ng ipot ay.
Yun nga lang, mahal ngayon ng mga ano. Eh. Pero nung minsan ho'y nag-isang daan. Hmm, yung.
Pag nag-iisang daan, ayos na.
Ay, kahit po naman mga trenta ay. Eh, sabi ng saryayahin na taga Manggalang, sila daw isang buwan nagpuputi ng gano'n, puting-puti lang.
Ay, dalawak naman oh.
Apakalawak nga daw po. Baka daw ho ito, kita mo itong kabuong mga palayang ito. Baka daw po mga apat na ulit nito. Di hektarya ito, sampuan itong ganito ano.
Hmm.
Yun, mga trenta hektarya. Yun daw talaga ang hanap buhay na. Mga magpipitsay. Ate po idinidivide do. Divide, divide ba? Parang mat. Divide, tapos sila naman ang magpa- mag-a-add. Hmm.
Bali ito na po ang ating naitanim yan. Oh. Mahaba din na ring plat.
Mahaba.
Aba, may ilang ano ho kaya ari? May ten feet ka, may one hundred feet kaya. Baka ano, sa sampung G's, wala naman ano.
Ah, wala naman.
Ayan na, bilangan mo yung ano, labindalawa yung kawayan ay. Ah, mahigit.
Mahaba-haba na rin ito.
Habang G's, isang ano nung kawayan. Oh, ari oh, at saka ari. Labindalawa ay one twenty feet. one twenty feet pala ari. Mga isang daan. Isang daan feet po ari. Tapos sa isang metro. Yan na po yung aming mga pananim. Tsung harvestin ko lang rin ano, ampalaya. Magdala ka pati mamaya pag iyong kursinada. Oh. Marami pa po ay. Madami pang pananim. At saka pag susubra dito po kami mag-a-adjust sa kabila. Estimate po namin, ari ay pasok na din eh. Yan, ang dami pa ay ano.
Ma, ma, aring na din yung bunot niya madami pa.
Marami pa nga. Kakatuwa din naman. Sana lang ho ang pangarap natin dyan, medyo mataas-taas na presyo nga. Oh. Yan na, sibuyas natin. Tanim lang ho ng tanim ay minsan ibinabagay natin sa panahon. Oh. Ito pa po. Harvestin natin rin ang palaya. Ay, green panggulay. Oh. Ang dami rin bunga eh. Oh. Kaharvest lang ho natin ang nakaraan ay. Mm. Dilaw yung iba ah. Yun hong malmaan dilaw ay hindi na natin iaano. Masipag din magbunga. Oh, sunod-sunod eh. Talaga pong pautay-utay din ang linis natin. Oh, ito po linis na. Yung kabila hindi pa. Sa damo ho ay tayo tagasunod din lang din yan. Mm. Lagunan lago ay. Kahit po kumbaga iupa yung iba, isprehin. Diretso. Yung pa sa kabila, oh, dami.
Ah, dami oh. Minsan ay nadadali rin oh. May balot na may balot na ay. Dami pa. Yung pa isa laki oh. Nai pa oh. Chong, magdala ka na lang rin pag gusto mo. Oh. Oh, dini ilalagay ko dini. Kukuha lang ako ilang piraso ay dalawa. Hmm. Meron po doon kamatis ah. Humagip ka na lang. Hmm. Kamatis, talong, kung anong gusto mo hagipin. Oh. Tumingin ka ho doon. Bala yan po, ari po yung tanim namin. Oh. Tapos sinarbis na natin ari. Babahagi na natin ari kay Chong. Nalaga na itlog ba yan ho. Bala yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, may gulay na uli kami. Yun, ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.